Yan, nagpakulo na tayo ng niyog. Ito yung coconut milk sa Bisayan, Bisaya, sunob sa lubi. Bali, apat na niyog na piraso ang kinakayod natin. Sa Bisaya pa, upat ka buok nga lubi nga gikudkod og gikumot para mogawas ang iyang sunob. Ito yung ano, pilit or malagkit ating pinakuan sa rice cooker para hindi siya tumigas pag diretso natin sa kawali. Parang sinasaing natin yung malagkit. Yan, hintayin natin na malunok yung ano, coconut milk. Sa Bisayan, malunok yung lalabas na yung ano niya, parang bukayo, lunok. At saka tamang-tama na malagay natin yung malagkit na sinaing natin ng konti. Ito yung gagamitin natin na asukal na kinugay, muscovado sugar, para lalo siyang magkulay brown. Ayan guys, hayaan natin yang kumulo guys hanggang maglunok ang sunob niya o gata ng niyog. Ayan guys, tanggalin na natin to guys. Yung sinaing na ano, okay na to siyang ilagay natin guys, ilagay natin to. Ayan, maglagay na tayo ng sinaing na malagkit.
Lagay na tayo ng asukal, yung muscovado sugar. Hindi natin ubusin baka lalo matamis. Yan guys, ipainin na natin to guys. Hinang apoy para takpan na natin para hanggang maluto. Ayan. Ayan, pwede na tayong magtikim guys. Luto na to. Yan guys. Unang subo para sa inyo, sa lahat ng mga viewers at saka subscribers. Ayan guys, para natin guys. Wow, ang sarap. Napakasarap guys. Ang sarap talaga ng biko. Mm. Guys, thank you sa pagpanood guys. Bye bye.